Ang gubat. <laughs> Tignan mo na. Sexy yan, sexy. Yan oh. Yan. Wow, putang ina, sipag talaga naman. Yan. La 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 la. <laughs> Okay.
Go! Kung ganyan.
Yan, sipag yan. Tignan mo. Tignan mo ang ginawa niya. Oh. Konti na lang naubos. Nauubos na. Susunog yan, yan, yan. Ayan. Yan ginagawa, ayan. Inipon niya yung mga tuyo. Tapos, sinusunog niya. Yan. Yan po siya. Yan. Yan. Okay, tuloy mo lang yan. At last mapapala ka dyan. <laughs> Yan oh, yan oh. Sexy oh. Putang ina niya. <laughs> Sexy yan. Yan. Yan nagawa niya. Wala na na. <laughs>
Ayos trip mo ah.
Yan. Dito lang ako sa si mangin-hangin. Yan, video kita dyan. Yan.
Ito, nakaano ko lang ako eh.
Hindi naman kita eh. Hindi ah. Yan po, kubo-kubo namin oh. Yan. Yung mga tanim namin dyan. Doon pa yung tanim namin oh. Yan. Doon, dulo. Doon, doon oh. Yan. Yan, dyan, dyan. Yan yung mga tanim dyan. Tapos ito yung kubo namin. Yan. Yan. Yan ang ginawa ko nakaraan ng lamisa. Ay, yung papag. Kasi pahingaan namin. Yan. Yan, ang dami na kubo-kubo dito rin. Ayan oh. Sila may kubo yan. Yan. Lahat yan, may mga taling-taling straw. Yan yung mga sukat. Ito. Ayan oh, straw. Yan yung sukat. Sukat ng lupa nila. Diyan. Ito kasi lupa ng amo ko. Kaya ito. Hanggang doon yan. Yan, kami muna nag-asikaso. Yan. Amo namin yan. Kaya salamat pa rin kami sa amo namin. Pinagtiwalaan kami sa lupa. Bigyan kami ng pangpatanim. Yan. Yan. Mabait yan. Yan, yan kubo-kubo kong gawa nakaraan. Yan. Ayan si ano, Tansyang oh. Yan, sexy yan. Yan kubo-kubo namin yung papag.
Init.
Ang ganda ng papag dito, mahangin-hangin dito. Ayan oh, sariwa. Parang nasa probinsya ka lang ba? Nandun sa amin, probinsya, ganun ito eh. Lamig. Ayan. Ikot na kayo. Totorta kayo dito. Ayan. Ito yung lupa na ng amo ko na nakaraan na nalilinis. Ito. Ayan, yan.
Natiwalaan niya sa amin, kaya pinaniman namin muna ng mga gulay. Yan. Hanggang doon yan, doon. So may nakatayong ano yan. Pangalan hanggang doon yan, doon. Yan. Yan. Medyo mainit kasi ngayon. Last launa eh. Yan, no. Tapos ko nakaraan yan, linis. Ito na yung kubo-kubo namin, no. Ang ganda. Ito na yung papag ko. Ayan. Pag nag-iyaw-iyaw kami dyan, diyan. Nagpunta kami dito, minsan dito lang kami kain. Dito kami nagluto-luto. Ayan. Yan, no. Si Boy Tanchang, oh. Ayan. Panginangin yan, yan.
Anong pangalan ko?
Tanchang. <laughs>
Ano tansyang? Ano ibig sabihin nun?
Yan, Tanchang. <laughs> Alam mo yung Tanchang, yan.
Hindi.
Panggiita ba yung nasa gubat? Tanchang. <laughs>
Sama mo?
Ayan. Ginawa ko na nakaraan yan. Tabil-tabil lang muna kasi yan ang ano namin dito pag nagpasyal.
Sama nitong baluga na to.
Pag nagpasyal kami dito, kami nagpapahinga. Oh, yan. Yan. Yan, okay na. Hanggang dito na lang guys. Salamat. Thank you for watching. Sana suportahan niyo yung mga video ko para masubaybayan niyo yung mga kung ano ang nangyari sa buhay ko. Thank you for God bless. Thank you. Salamat po.